Okay, magandang good day sa inyo. Muling nagbabalik ang inyong kaibigan, katropa, kakamsat, kapatid. No? So ito nga, at ituloy ko lang ang aking wonderful story, memories, and adventure habang kami ang buong pamilya ko ay nasa Surigao del Sur. So pang 3 days namin sa Surigao del Sur ng that time na yan, at 2 days namin sa Dawis. At yun na nga, natuloy na nga yung aming pamumukot, no? O panglalambat ng isda. No, kasama ko dyan si Manong Bentot, si Pitoy, si Bayaw, si Nong Nene at si Uncle Pitts. So yun nga, at naglatag na nga kami ng pukot namin, no? Para aming uulamin sa aming pananghalian. At yung iba, dadaingin namin para mabaon namin pauwi ng Manila. So yun na nga. So please guys, panoorin itong video na to. Napakaganda ng video na to at yung lugar. So yung experience ko na hindi talaga makakalimutan. Please watch out these videos guys. Then paki-like and comment and share na rin. No? Follow nyo rin ako sa TikTok and subscribe nyo rin ako sa YouTube channel ko. Thank you guys.
Okay, muli nagbabalik ang iyong kaibigan, katropa, kakamsat, kapatid. So yun nga guys, inabot na kami ng magtatanghali niyan at nakaramdam na rin kami ng gutom. So kahit papano meron na rin kami huling isda niyan o napukutan na isda. So pero konti lang at hindi madami. So, tingin ko mga 3 kilo. So doon ko naunawaan at naintindihan ang buhay ng isang mangingisda. Hindi biro, hindi siya basta madali, no, ang pangingisda. So napakahirap kung sila ay magagasolina ng halagang 300 at makukuha lang nila sa palaot nila ay mga 3 kilo. So hindi makabuhay ng isang pamilya. So talo pa doon sa kanilang pinangisdaan. At yung pagod, hindi basta-basta. So yun nga, please guys, suportahan natin at mahalin natin ang mangingisdang Pilipino. So panoorin nyo to guys, at dito nyo makikita yung dami ng isdang pinanguhanan namin. So thank you guys, support, and God bless you all.